Magandang araw po sa atin lahat, guys. Si Kalando to. Magandang araw po sa atin lahat, guys. Yung si Kalando po to. Dito po ako sa lawa ng Laguna. Laguna Lake. Ayan po, mayroong nangingisda. Kinukunan ko yung palibot ng lawa ng Laguna, yung kuha lang ng ano, yung pulo-pulo. Sa umaga pala, punta ko dito. Ito yung lawa ng Laguna Lake. Malawak na to, papunta to ng ano, hanggang Manila Bay. Manila Bay. Ayan guys. Yan, may namamaka, yan nangingisda dito. Yan ang hanap buhay ng mga tao rito. Ayan guys, yung mataas na bundok na yan, Bundok Banahaw yan, Mount Banahaw ng Quezon. Ito guys, ang magandang araw po sa atin lahat, guys. Ito yung lawa ng Laguna Lake. Puntang Taytay, Talim, Baras. Yan po, mga tao doon sa bangka, yan ang nagbabantay ng mga panty nila, lambat, yung pangulong.
Magandang araw po sa ating lahat, guys. Kasi Kalando. Magandang araw po sa ating lahat, guys. Yan, papakita ko na sa inyo ang lawa ng Laguna. Laguna Lake. Ang duluhan niyan ay Santa Cruz, Laguna. Tapos Manila. Puntang Pagsanghan. Yun ang duluhan niyan. Bundok na yung Pagsanghan. Punta dyan sa may ano ng Santa Cruz.